Umaga na naman at wala akong tinda ngayong linggo kasi hindi ako nakapag-ready ng aking paninda. Meron mo yung carrots. Ganito lang oh. <laughs> Ganito na yung carrots. Ganito kaliit. Diyos ko po, 5 piso. Paano pa maibebenta ng 5 piso yun? Hindi na ako bumili. Ang binili ko na lang pabalat. Tapos, repolyo. Ewan ko anong mangyayari dito. Baka mag-turon, rice turon ako. Tapos, ito, 150. Ito, 20. Mura-mura pa dun sa isa. Ito, 10 piso. Diyos ko, dun sa ano, 20. Tapos, ito nga pala yung, ano ba to? Saluyot. Ito kadami siya, oh, diba? Nice. Mura. Tapos, yung natira kong ampalaya, lalagyan ko na siya ng itlog. At, syempre, yung agahan.
May Sprite kayo?
Sprite na.
Maliit lang.
Ay, isang piraso. Ganito. Syempre, may commercial, may bumili kasi. Ayun nga, tapos may bahaw kami. Ito. Hindi na ako magsasaing, guys, kasi hindi naman ako nagra-rice. So, yun na nga. Hindi ako nagtinda ngayon kasi hindi ako napag-prepare. Tapos, aalis kami. Ito nga yung food cart ko. Maglilinis ako. Ay, speaking of buko. Ayun yung buko. Oh, sa ilalim. Ewan ko kung okay pa kaya to. Bahala na, guys. Ay, kuha muna ako ng itlog. Uy, please subscribe. Wala nga. Wait lang. Dalawang egg. Tapos, dalawang egg sa akin sa almusal. Siyempre, para ano, para hindi tayo agad gutumin. Ganun yun. Ayan, bali tatlo ang aking kinuha. Taden. Yung isa ilalaga. Ay, naku, paano ko ilalaga? Ano na pala yung kanin. Ayan. Isasahog ko pala dito sa may, ano tawag dito? Sa ampalaya. <laughs> Ito. Ayan. Tapos tokwa. Sabi ko natin yung tokwa. Kailangan yun. Para masarap. Wait lang. Ayun na nga. Kung umabot ka na sa ganitong ano, video, nako. Huwag mo naman kalimutan mag-subscribe. Please lang, Diyos ko. Ilang subscriber na ba ako? Uy, makikita ko yung ano. Napanood mo ba yung huling upload ko? Ayan, oh. Tingnan mo, lumabas na siya. Shit. Ay, kala mo binugbog ako. Tingnan mo naman, nagkaano na yung mata ko. Nangitim na siya, guys. Oh, natural yan. No filter. Wala nang cut-cut. Wala nang cut-cut talaga to. Diba? Para akong binugbog. <laughs> Tingnan mo, ang pangit. Buti nga hindi sa loob. Diba? Tapos ito yung sa kamay. Mantika kasi yan, diba? Kung naano ko sana yung CCTV. Pag nakuha ko yung record. Diyos ko po. Ayan. Buti at least, diba? Pero ang beauty natin. Kaya mo na. Ito na nga yung ating tokwa, guys. Siyempre, hiwain na natin yan. Oh, kasasabi ko lang. Please subscribe, ha. Dapat yan. Oo, para ganahan naman ako. Charis. Oh, pero yung last video, may dalawa nag-subscribe. Oh. In fairness. <laughs> Oo. Alam mo, hindi ako masyado madalas nag-upload. Kaya lang, nung nakita ko na may nag-subscribe, tapos umabot na siya ng 100 sa isang araw. Wow. Nakakagana. Char. <laughs> Siyempre, di ba? Ay, meron palang nanonood. Ganon, ganon. Trip-trip lang naman yan eh. Yun na nga. Siyempre, magpiprito tayo sa ating napaka-cute na kawali. Ito. Tadaan! Cute-cute, di ba? Ang cute-cute niya talaga. Oh, pwede na yan. Mainit na. Tanggalin na natin. Umaga na naman. Marami na namang lilinisin. Ito pala si Francis. Si Francis, si deliver na siya, guys. Napaka-busy talaga pag umaga. Hani, tingnan mo, oh. Ni, kita na ni.
Nalas namin.
Huwag sana siyang lumobo talaga.
Hindi na lalabi yan.
Kala mo, sinapak ako.
Lagyan mo ng ano, yung para
Kala mo, sinapak ako na eh. <laughs> Ah.
sel de matcha.
Oh, sebo. Ay, oh, bibili ako mamaya. Para matanggal na siya. Ayan. Tapos, syempre, ang ating coconut oil. Coconut oil na tayo ngayon. Dapat nga olive oil. Wow, olive oil. Para sa ating tokwa. Ganito lang naman magprito, guys. So, maganyan. Para mas wispiness, juiciness. <laughs> Ayan lang. Tadan! Pwede na yan.
Ah, ano ka ng ano, isang Coke maliit.
Coke maliit.
Ah.
Oh. Papadaw ko ng Coke maliit, guys. Halikahan! Wait lang, ha. Ito yung Coke maliit. Ay! Yan. Wait lang, ha.
Yun. Oh, maliit. Uy, babe. Ang bigat. Pero carry lang, guys. Dalawang, at gawin natin tatlong tokwa. Pansahog dito, oh. Pansahog. Sarap yan, pansahog. Protein na din kasi itong tokwa na to, diba? 30 yung isang square. Ayun, umuusok na siya. Umuusok na. Ano pa bang gagawin? Lagay na natin. Ay! Matalsik-talsik na naman. Lakasan natin. Masarap kasi toasted eh. Pag umaga talaga napaka-busy. Oh. Diba? Napaka-busy talaga nating mga nanay. Eh ano pa kung maghahanap buhay ka pa magtitinda? Ay grabe, ubos ang energy sa umaga. Oo. Kailangan alis to kasi yung niluluto mo. Tapos may binabantay kang anak. <laughs> Ay, ewan. Sarap kasi nito toasted. Oh, kung umabot ka na sa ganitong video, 8 minutes na. Please subscribe. Hinahalo ko to sa ano, ngayon lang ako maghahalo nito, tokwa sa ampalaya. Para dumami naman yung sahog. Pwera lang sa itlog. Kamatis. Oh, wait lang. Andito yung mga case, diba? Ayan. Aayusin ko yan. Tapos alam mo ba, yung binili ko palang ano, tilapia, buhay. Basta buhay yan. Alam mo mangyayari sa amin, makikipagbunuan ako dyan. Pupukpukin ko siya para mahimatay siya. Kasi na ano ko, maglinis talaga ng buhay. Oo, nabibigla ako. Ang sarap nito toasted. Sa totoo lang, dapat kakain na oras na ng kain ko eh. Kaya lang na-busy ang person, kaka-cellphone. Nag-upload kasi. Para lang may mapanood kayo.
Mga panood kayo ng mga walang kakwenta-kwentang daily in life. <laughs> Char. Ay, mamaya pupunta kami ng ano, labas. Pakita ko sa inyo yung view, ha. Uy, huwag niyo kalimutan talaga panoorin yung view paglalabas kami dito sa baryo. Makikita mo kung ano ang view namin, yung dadaanan namin bago kami lumabas ng baryo. Oo, makikita nyo, dadaan pa kami ng sementeryo, mga palayan. Oh, buti nga maganda na yung daanan dito, guys. Yung kagandahan. Kaya lang, alam mo ba, pag mamamasahe ka ng tricycle, 50 pesos, ikaw lang mag-isa, special. Kaya kailangan talaga dito may service ka. So, oh, yun na nga. Hanggang dito na lang ang ating video, ah. Ako ay magbisi-bisihan na, magluluto, maglilinis. Ano pa ba? Ayun lang. Bye, guys. Oh, tignan mo. Bye. Thank you for watching.